Good morning mga kapatid. So ang videong ito kapatid ay para sa mga kulang sa kaalaman kung paano nagge-generate ng kuryente ang isang CDI at nailalabas niya ito papuntang ignition coil and then aandar ang motor. Para sa mga magagaling na or talaga nakakaalam na nito, pwede na kayong mag-excuse kapatid dito sa videong ito. Dahil itong video na ito ay para sa mga kulang sa kaalaman. Unahin muna natin sa rotor. So ito, rotor na lang ito kasi wala na yung kanyang magnet. Ito yung may magnet. Oh. So ganito siya. Tinanggal ko lang yung magnet dahil ito ay kakabit natin sa pangkarera, pang motocross. Yan. So ito na lang muna yung isasample natin, which is dapat ito talaga ang ipapakita ko sa inyo. Pero dahil simple lang yung ipapakita kong illustration dito, ito na lang ang ipapakita ko para hindi na magulo sa inyo yung magnet. So ito na lang trigger pin. Yan yung trigger pin na lang ang pupukusan natin. Okay? So magneto, CDI, meron tayong pulser. Ayan, meron din tayong battery. So kung walang battery, coil ang ilalagay natin. Pero para mas simple, battery ang gagamitin natin. Kapag umikot na kapatid or tinadyakan mo na yung kickstarter or pinindot mo na yung electric starter, mag-create ng galaw sa loob ng makina at itong magneto natin o itong rotor natin ay iikot. Okay? So kapag umikot yan, dadaan yung kanyang trigger pin. Ito. Dadaan yung trigger pin dito sa kanyang pulser. Pag umikot na yan kapatid, magkakaroon niya ng magnetic wave. Magkakaroon ng reaction yung coil at yung magnet dito sa loob ng pulser or pick-up coil. A certain amount of voltage kapatid na dadaloy dito sa kanyang positive. Yan, papunta sa kanyang CDI. O ito. So yung maliit kapatid na kuryente na yon ay magti-trigger na naman sa ating CDI. Dito. Siya ang magti-trigger kapatid para maglabas ng malaking kuryente yung ating CDI. Paano nangyari yon? Simpleng explanation lang. So dito sa ating CDI na battery operated CDI, mayroon itong positive, negative, papuntang ignition coil, at yung kanyang pick-up coil, yung papuntang pulser o yung galing sa pulser kapatid. Pag nilagyan mo ito ng positive charge na galing sa baterya, so ito yon. Yan, galing sa positive ng baterya. So mayroon din siyang negative, kaya nag-generate na ng kuryente yung ating capacitor. So kaya siya tinawag na CDI ay capacitor discharge ignition. So yung Itong positive na galing sa battery kapatid ay na-charge niya na yung capacitor. Kapag na-trigger na nito kapatid or nitong pulser, mabubuksan niya, may isang switch doon sa loob ng mga electronic component na magbibitaw ng isang malakas na kuryente ang capacitor. So parang i-open niya yung line ng capacitor papunta dito sa ignition coil. O yan. Kaya tuwing dadaan itong trigger pin dito sa pulser, lagi niyang nasi-switch itong CDI at yung capacitor ay nagkakaroon ng daan or connection dito sa ignition coil para lumabas yung malakas na kuryente dito. Ngayon, dahil itong ignition coil ay composed din ng coil, mayroon din itong secondary at primary. So naglalabas din ito kapag na-charge ito, kapag na-charge ito ng malakas na kuryente, mas maglalabas pa siya ng mas malakas pa na kuryente. At kapag nagsalubong na kapatid yung kuryente at gasolina at sinabayan pa ng pag-compress, eh doon na mag-i-start umandar ang motor.